Ayan, mga kanative, ganito lang po tayo magpakain dito sa ating mga native chicken. Ayan. Ilagay lang po natin dyan. O, yan na, mga kanative. Yun, good morning, good morning, mga kanative. Isang napakagandang araw na naman sa ating lahat dahil good news, mga kanative, dahil umaraw na at maganda yan sa ating mga manukan. Yung maaraw na panahon, hindi man kainitan at hindi rin umuulan. Maganda po yan, mga kanative. Ngayon pong umaga, mga kanative, ang ating pong ibabahagi ay isang napakahalagang bagay po para sa ating pag-aalaga ng native chicken. So ang aking pong ibabahagi at i-share sa inyo ngayong umaga ay yung aking feed formulation. At napakasimple lang at napakamura din, mga kanative. Ang iba pang kasama nito ay ipapakita natin mamaya, mga kanative. So tara, papakita ko na kung ano yung mga feed formulation natin na pinapakain sa ating mga alagang native chicken. Ayan, ang ating mga materyales, mga kanative, sa paggawa ng feeds ng ating mga native chicken. Ito po ay natural na pakain, mga kanative, organic kumbaga, mga kanative. At mas masarap po kasi ang ating mga manok kapag ganito po yung ating pinapakain. Ngayon po, ito po ang unang ating materyales, mga kanative. Ito pong Madre de Agua. At ito pong tuyo ng mais, mga kanative. Ayan po. At ito pong dalawa, ayan, ito po ay yung ating molasses, mga kanative. Ayan, murang-mura po ito. 30 pesos, 30 pesos. <laughs> 30 pesos po ang per kilo nito, mga kanative. At ito rin po ay yung ating asin, mga kanative. O, yan lang ang ating mga materyales sa paggawa ng ating feeds para sa ating mga manok. Ngayon po, magbibigay lang ako ng konting tips at konting impormasyon kung ano po yung mga nakukuha ng ating mga native chicken sa ating mga materyales po na ito. Ayan po. Magsisimula po tayo dito sa may mais, mga kanative. Okay? Ngayon po, ang makukuha po ng ating mga manok dito po sa tuyo, mais po, tuyo ng mais, ay yung kung ano po yung bitamina na ibibigay, ay ito po yung vitamin A na para sa malinaw na paningin at paglaki, mga kanative. Mahalaga po yan para sa ating manok. At isa rin po ang vitamin E na panlaban sa sakit, mga kanative. Ito po ang naibibigay ng ating mais sa ating mga native chicken. At syempre, para sa mas magandang kalusugan at syempre reproductive system, mga kanative. Ayun po ang naibibigay ng ating mais. Sunod naman po natin ang ating molasses, mga kanative. Ano naman po ang naibibigay ng ating molasses sa ating mga manok? Ito po ay nagtataglay ng minerals, mga kanative, katulad po ng calcium para sa malakas na buto at paggawa ng itlog, mga kanative. At isa rin po na ibibigay ng ating molasses sa ating mga manok, mga kanative, ay yung isa pong naibibigay ng ating molasses sa ating mga manok ay yung ating tinatawag na potassium para sa maayos na paggana ng kalamnan ng manok, mga kanative. At ano naman po ang benepisyo na naibibigay ng molasses sa ating mga manok, mga kanative? At ito po ay natural na sweetener na nagpapataas ng gana para kumain ang ating mga manok. At isa rin po ay may probiotic support na nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng kanilang mga kinakain, mga kanative. Ayun po. At sunod po natin ay itong asin, mga kanative. Bakit po nagtataka kayo kung bakit may asin sa ating feed formulation? Ito po, ang asin po ay nakakatulong din po sa Pagbibigay ng mineral katulad ng sodium na tumutulong sa balanse ng tubig at tamang nerve functions, mga ka-native. At isa rin po na nibibigay ng asin sa ating mga manok ay yung tinatawag na hydrochloric acid para sa pagtunaw ng pagkain, mga ka-native. Ayun po ang naibibigay ng ating asin sa ating mga manok. Sunod naman po ang ating Madre de Agua, mga ka-native, na hinding-hindi po mawawala sa aking pakain yan, mga ka-native, para sa ating mga manok. Ang Madre de Agua naman po ay tinatawag na Trichantera giganti, no? Ang bitamina po at mineral na nibibigay din po ng Madre de Agua sa ating manok, mga ka-native, isa po ay vitamin C, mga ka-native, na panlaban sa stress at sakit. At isa rin po sa nabibigay ng ating Madre de Agua sa ating mga manok ay yung iron na tinatawag po natin na tumutulong sa paggawa ng dugo o pagpabago ng dugo, mga ka-native. Ayan. At ano naman po ang benepisyo na nibibigay ng Madre de Agua sa ating mga manok, mga ka-native, mataas po ang protina na nakakatulong sa paglaki at pagdevelop ng muscles ng ating mga manok, mga ka-native. At isa pong benepisyo na ibibigay ng Madre de Agua ay itong may natural na antioxidants din po ito na tumutulong laban sa sakit at nagpapalakas ng immune system po nila, mga ka-native. Ayan po, mga ka-native, ano? Ayan, para po sa kabuuan, mga ka-native, ang kombinasyon na ito ay nagbibigay ng balanseng nutrisyon, enerhiya mula sa mais, natural na mineral mula sa asin at molasses, at protina naman plus bitamina mula sa Madre de Agua na mahalaga para sa malusog, mabilis lumaki at mataas ang resistensya ng mga chicken natin, mga ka-native. Ngayon po, paano naman po ang paghalo nito, mga ka-native? Simple lang, mga ka-native, no? Ihalo lang din po natin itong mais dito sa may Madre de Agua. Ayan po. Para po sa ratio nito, mga ka-native, yung pong ating Madre de Agua ay 1/2 kilo at itong mais po natin ay 2 kilos, mga ka-native, dahil depende po kasi yan kung gaano karami yung inyong papakainin. Ayan. Tapos po, pagkalagay na po natin ng ganyan yung mais, ihalo lang po natin muna bago natin ilagay yung ating asin at molasses, mga ka-native. Ayan, mga ka-native, halo lang po natin ng mabuti. Tsaka po natin ilagay itong asin. Ayan. Ihalo lang din po natin ng mabuti. Tsaka sunod na po natin itong ating, ito po palang ating asin, mga ka-native, ay 1/4, 1/8 cup yung nilagay po natin. Ito pong molasses ay 1/2 cup, mga ka-native. Ayan. Ihalo lang po natin na ganyan. Yan, haluin lang po natin. Ito po, mga ka-native, pag nahalo po ito, pwede niyo pong, kung may pelletizer po kayo, pwede niyo pong magawing pellet, mga ka-native. Ako po kasi, wala pa tayong pelletizer. Ang ginagawa ko, hinahaluan ko na po ito ng tubig, mga ka-native. So, haluan lang po natin, mga ka-native. Yan, haluan lang po natin ng tubig ito, mga ka-native. Ayan. Yan, haluan lang po natin. Tapos, tansyahin na lang natin yung ating tubig.
Nagugutom na itong ating mga manok, mga ka-native. Ayan. Pagka kulang po yung tubig, medyo tuyo pa, dagdagan lang po natin. Ayan. Tapos i-mix lang po natin ng mabuti, mga ka-native. Medyo kulang pa, dagdagan pa natin tubig. Ayan. Haluin lang po natin, mga ka-native. Pag ganito na yung ating mixture, mga ka-native, medyo mabasa-basa at hindi naman ganun katuyo. Okay na ito. Tara, pakain na tayo, mga ka-native. Ayan, mga ka-native, ganito lang po tayo magpakain dito sa ating mga native chicken. Ayan. Ilagay lang po natin dyan. O, ayan na, mga ka-native. O, gustong-gusto nila po yan, mga ka-native, oh. At dito naman po sa loob ng ating malaking cage, ganito na lang din po tayo magpakain, mga ka-native. Siyempre, dapat malinis din po yung kanilang kainan bago natin lagyan. Yan, okay na po yan. Ayan po, maglalagay lang po tayo ng ganyan. Kain na po kayo. Yan. Yan lang po, mga ka-native, ang ating paraan ng pagpapakain sa ating mga alagang native. Siyempre, para po hindi po sila mag-agawan doon, marami po tayong feeder dyan. Yan. Yan po. Ito pang isa, mga ka-native. Yan. So, ganito lang po tayo magpakain, mga ka-native. Yan. Itong pagkain po nila ay pang half day po yon, yung ating tinimpla, mga ka-native. Tapos papakain po ulit tayo ng mamayang hapon, mga ka-native. Dalawang beses lang po tayo nagpapakain ng ating mga alagang native chicken. Ayan po. Yan, mga ka-native, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay. Sana po ay meron po akong naibahagi po ulit sa inyo ng kaunting kaalaman sa paggawa po ng feeds natin sa ating mga alagang native. Ito po ay natural na feeds. Yan. So, mas masarap pa rin po ang native chicken pag natural ang ating pinapakain. Ayan, good morning, good morning po, mga ka-native. Hanggang sa susunod po nating video, mga ka-native. Maraming maraming salamat.